Nandito kami sa West Philippine Sea, hinabol kami ng mga <laughs> puta. Ayop. Woo, hirap ng buhay dito sa ano, West Philippine Sea. Uuwi kami walang huli, tignan nyo, oh. Yan, oh. Ayun. Oh. Yung mga tropa namin. Kami ay nangangawil dito sa West Philippine Sea. Ang problema, dumating yung ano, yung barko nung alam nyo na. Kaya ito kami, uwi na kami sa ano. Saan lugar nga yung ano na yun? Palawan ba yan? Uuwi na kami sa ano, Scarborough. Tatabi kami dito sa may isla rito. Ayun, oh, kung makikita nyo yung isla na yun, oh. Yan. Yan. Iikot lang kami rito. Dito, iikot kami ron, papunta ron. Kasi may mga bahura dito eh. Yan, oh. Kailangan na yan, oh. Kami nangangawil dito, dumating yung mga bangka ng yung mga sumasakop sa atin, mga na yan. Oh, di ba? Kita nyo, oh, lalaki ng alon, oh.
Wala pa yan.
Ayan, oh, yung mga kasama naming mangangawil, oh, dito sa West Philippine Sea, oh. Oh. Kami ay nananawagan kay Ginoong Presidente Marcos na gawan ng paraan ito. Lagi na lang kami nahabol dito sa Scarborough. Oh, ito, uwi kami, oh. Oh, wala kaming huli. Puta, in-spray na naman kami dito. Inaapi na kami dito. Gawan nyo naman ng paraan. Oh, kawawa, oh. Oh, ayan, oh, mga tamlayin, oh. Oh, kami nananawagan po. Oh. Wala pa kaming kain. In-spray na naman kami. Ako, naasar na ako sa inyo, ha. O, palit tayo. Sa inyong West Philippine Sea, sa amin yung China. <laughs> Payag kayo? Hindi pala kayo payag eh. Ako, nagagalit ako.